Ikaw ba ay hindi makapag-login sa iyong GCash account dahil ito ay nakaregister na sa ibang mobile phone or device? O kaya naman ikaw ay may bagong phone at hindi ka makapag-login sa iyong GCash account? Lumalabas ba yung error message na your account is already registered to other phone? Ngayon ituturo ko sa inyo kung ano ang dapat gawin. Tara! Ang GCash ay may security regulations na sinusunod. At isa sa mga security regulations ng GCash ay dapat isa lamang ang nakaregister na mobile device sa inyong GCash account, kaya hindi ka makakapag-login gamit ang iba't ibang phone. Ngayon, ituturo ko na sa inyo ang step-by-step guide kung paano ang dapat gawin. First step, mag-login muna kayo sa inyong lumang phone o sa phone kung saan nakaregister ang inyong GCash account. Pagka-login ninyo sa phone kung saan nakaregister ang inyong GCash account, pumunta lamang kayo sa profile. Pagka-click ng profile, iselect ninyo yung settings. At ngayon nga dito sa My Settings, makikita natin yung account secure. I-click lamang natin ito. At dito naman sa account secure, makikita natin yung may registered phone. Kung saan makikita rin natin yung details ng ating phone na nakaregister sa ating GCash account. I-click lamang natin yung arrow pababa. At dito nga ay makikita na rin natin kung kailan natin ni-register ang ating phone sa ating GCash account. I-click lamang natin yung unregister phone. At dito nga ay makikita natin yung you are about to unregister. Kung saan makikita pa rin yung details ng ating mobile phone na nakaregister sa ating GCash account, pati na yung date. At kapag sigurado na tayo na mag-unregister tayo sa phone na ito, i-click lamang yung yes unregister. Once tayo ay mag-unregister ay mayroon tayong marireceive na confirmation message na sinasabi na tayo ay successfully nakapag-unregister na ng ating account sa ating mobile phone. Once tayo ay unregister na, maaari na natin gamitin yung bagong phone para makapag-login sa ating GCash account. I-install lamang ang GCash app at pagkatapos ay mag-login tayo gamit yung mobile number natin at ang ating MPIN. At ganun lang kadali ang dapat gawin. Ilalagay ko rin sa comment section yung iba't ibang link ng mga tutorial videos na related sa video na ito. Salamat sa panonood at huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin sa ating channel para kayo ay updated sa mga bagong release na video. Thank you!